<sighs> Ang sarap din talaga magpapawis. Ang dami pumapasok sa isip ko habang naglalakad-lakad ako dito sa treadmill. So, bigyan ko kayo ng konting kwento. Sana merong mga ma-inspire sa inyo o may mapulot kayong aral. Alam niyo ba, talagang magiging maingat dapat kayo dito sa mundo, sa mga katransaksyon nyo. Nung ako'y nagsisimula pa lang ako mag-buy and sell, namimili rin ako ng mga mugs na segunda mano doon sa katayan sa amin. May katayan kasi doon sa Cabuyao. O, shoutout sa mga taga-Ilog. Yan, kila Jesse, Kuya, Kuya Renan, Michael, Joel, at yung mga sila Antonio, iba pa. Mga asa-asawa nila dyan, mga anak-anak nila dyan, yan, mga nakakasama ko sa katayan. Yung katayan, hindi po yun illegal. Legal po yun. So, para sila talagang junk shop, pero ang focus nila sa mga sasakyan. Bibili sila ng mga bulok na kotse, sa mga bahay-bahay. Tapos, kakatayin yun, palakol gamit, lagaring bakal, acetylene. So, pag namimili ako dun, sakto lang yung pera ko talaga. As in, sakto lang. So, ang pera ko noon na pinapaikot, thirty-five thousand. Yun na yun. Wala kaming savings, wala kaming ibang bank account. Actually, wala akong bank account nun. Yun lang talaga. thirty-five thousand pesos. Minsan twenty lang, minsan twenty-five. Alam niyo kung bakit? Maaga kasi ako nag-asawa. Maaga ako nagpamilya. So, sabi nga nung anak ko sa akin nung nakaraan, ah, parang nagbabalak siya mag-buy and sell ng sasakyan. Tatanong-tanong. Sabi ng mami niya, alam mo anak, kaya nakaka-upgrade si daddy mo ngayon ng mga sasakyan from selling the old one. Kasi meron pa siyang ibang source of income. Kasi yung tinutubo niya dito, magagamit niya yun sa next model na mas mataas. Kaya nakaka-upgrade. Tapos bigla ako sumingit doon sa usapan nila. Sabi ko, pero alam mo, nung nag-uumpisa kami ni mami mo, hindi kami nakaka-upgrade. Ilang taon. Alam mo kung bakit? Sinabi ko rin to para matuto siya. Na maintindihan niya na hindi madali ang buhay. Lalo kapag maaga ka nag-asawa. Hindi madali. Sabi ko sa kanya, alam mo ba't hindi, ako, hindi kami nakakapag-upgrade dati? Puro luma yung kotse namin, mga box type. Hindi kami makaalis. Imagine, pera namin twenty. Ibibili namin na unit, mga eighteen mil, fifteen mil. O kahit minsan, sinasagad ko yun, twenty. Pero may grocery kami sa bahay. Pag nabenta yun, thirty-five. Pero siyempre, yung twenty, may mga aayusin kami doon.
Sabihin mo ng rehistro, pintura, kaya ah, yung makina. So sa makina walang problema, ako na yun eh. Tsaka hindi rin ako bumibili nung ano, nung sobrang daming paggawain. Sa halagang twenty, dapat yun na yun kasi all in na ako eh. Minsan nangungutang ako para lang pang paayos nitong sasakyan, pero alam ko naman sa isip ko, diba, twenty puhunan sa Lancer box type, hehiram ako sa kaibigan natin. Paps, pautang ng tatlong libo. Pambili lang ng ganitong pyesa. Alam ko mabebenta ko pa to thirty, thirty-five, mabilisan. So, alam mo yun, may tubo ka pa rin. seven hanggang fifteen mil, mga ganyan, twelve mil. Kaya lang anak, sabi ko, yung fifteen mil na tinubo mo, <laughs> biglang babayad ka na ng kuryente, ng tubig, ng renta sa bahay. Tapos syempre, baby ka pa nun, mag-grocery, minsan may mga check-up din, tsaka turok na hindi maiwasan. So imagine mo anak, kaya hindi kami maka-upgrade, babalik na naman ulit kami doon sa twenty. <laughs> Hanap na naman ulit ako. So hindi ko makalimutan, pag meron kaming ahente, sinasabi ng ahente, boss, baka may unit dyan. Eh ako yung kasama ng ahente doon sa San Pedro. Si Rick Puti, yung ahente namin, no? Kuya Rick. Sabi niya, boss, baka may unit dyan. May kasama akong buyer. Di tatanungin, magkano budget? Titingin sa akin si Rick Puti. Sabi ko, twenty below lang, twenty below. Oh, twenty lang, pababa. Sabi, boss, baka meron kang low, twenty lowest dyan na pababa, meron. Sabi ko, yun na talaga yan, Kuya Rick eh. Grabe, sobrang hirap ng buhay. Makukuha namin eighteen. Tapos, bibigyan ko yung ahente, limandaan. Ang mura lang ng ahente no, kasi yung kotse nga, twenty lang, eighteen lang eh. Pag nagbigay ka ng two K nun sa ahente, sobrang laking dagdag sa puhunan mo nun. So, five hundred lang dati hanggang isang libo ang ahente pag mga ganong low budget. Grabe. Naaalala ko pa lahat ng ano, lahat ng dinadaanan namin. Puro liblib. Iniikot namin yung mga subdivision. Hanggat maaari, nakamotor lang. Kasi pag kotse ginamit namin pang ikot, unang-una, hehiram pa ako ng sasakyan kasi wala naman na ako unit eh, nabenta na. Paisa-isa lang ako na unit. Pag nabenta, hawak ko yung pera, hehiram ako ng sasakyan, pang-ikot. Eh paano pag sablay yung unit, eh di bawas na kaagad ng gasolina, toll gate, tsaka pangkain, yung puhunan kong twenty. May time, may time na jumajackpot.
Diba, nabili mo ng eighteen, mabenta mo ng thirty-five, wow! Sobrang wow na kami nun. Grabe, jackpot. Kasi minsan may mabibili ka unit, talagang kailangan lang ng pera ng may-ari. Pero hindi naman dahil bugbog na bugbog. Minsan talaga mura lang. Minsan lost C R, kaya mura. Dadating ka doon, susurpresahin ka ng ahente. Boss, may unit dito. Nissan Lex, magkano? twenty lang. Takbuhin mo na, good running. Eh, di takbo agad kami. Pagdating doon, boss, may issue lang to ha. Sabi ko, ano? Lost C R to, patay. Patay kang bata ka. Eh, lost C R, yung Nissan Lex, yun yung Sentra na bilog na yun. Sobrang tuwan-tuwa na kami talaga doon. Kasi bilog yun. nineties yun eh. nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-seven yata yun or ninety-six. Parang ganyan. Pag nakaganon ka kasi noon, nung time na yun, aba, medyo gwapo-gwapo ka na noon. Gawa ng modelo na yun eh. Hindi na siya box type para sa amin. Tapos ang lamig ng aircon ng Nissan, alam nyo naman yan. So, nagbibigay ng excitement sa amin yun. Wow! Nakatikim tayo ng modelo sa wakas, sabi ko sa misis ko. Pero mga decarburador lang yun, tapos all, all manual. Hindi siya power steering, yung bintana, ginagano. Okay na rin. Masayang masaya kami. Tapos twenty lang. Tapos mabebenta namin yun. forty-five, fifty-five. Kasi ang benta naman talaga nun yun, ganun, yung mga sixty-five, ganyan. Pag makinis na makinis. Eh wala naman akong pampapintura. Ako ang mekaniko, ako ang pintor. Imagine ninyo yung time na humahapit talaga kami noon. Ako na nagpipintura ng kotse. Kaya natuto ako magbuga. Nagpaturo ako sa mga pintor, nanonood ako, tas tinatry ko. May compressor ako sa bahay, may spray gun ako. Testing. So kahit hindi sobrang perfect ang pintura, mahalaga, walang tuklap-tuklap, wala yung mga may gasgas na ganyan. Presentable kumbaga. So dun yung mga jackpot. So makaka fifty-five ka, forty-five. Tapos biglang mangangailangan yung kapatid mo ng pan-tuition kasi nasa college. Tulong-tulong lang naman kami doon. O sige, iano ko na tong fifteen ko dyan. Pan-tuition o yung twenty. Ambagan talaga kami. So yung tinubo na sa ano namin, doon na pupunta minsan. Minsan, merong mau-ospital. Kagaya nung kay misis dati, meron akong lift back. Napakaganda ng lift back ko. Restored. Talagang ang loob, kulay brown, original. Kulay dilaw siya nun eh, yung lift back ko nun. Bigla naman tinamaan ng tigdas. Ang mahal ng magkatigdas pala.
Sa matanda. Delikado daw kasi yun. So, nangyari, napa-hospital si misis. Binenta ko ng thirty-five yung liftback ko. Eh, ang pangarap ko doon sa at least seventy sana, sixty-five eh. Kasi talagang napakakinis ng pintura. Kung ano yung kinis ng labas, yun yung kinis ng engine bay. Nabili ko yung sa Katayan eh. Nabili ko yung sa Katayan. twenty-nine. Tapos sabi ko, wow, fully restored ito. May mga gano'n kasi sa Katayan minsan, yung mga inirestore tapos hindi na tinuloy. Sa tsa-, tsambahan talaga doon, may maganda, may sablay. Eh, maaga ako sa Katayan lagi, alas sais pa lang, nandun na ako. Inuunaan ko yung mga buy and sell. Pagising ko pa lang, madilim pa, nagre-ready na ako, pupunta na ako sa Katayan, nakamotor. Tignan ko na yung mga goodies doon. So, yung sinasabi ko sa inyo na medyo mag-ingat tayo sa katransaksyon kasi nga, namimili ako sa Katayan. <clears throat> Mags, binili ko, limang libo. Sabi ko, baka mabenta ko to ng otso sa sulit dot com. Ay, ayun na nga, after ilang buwan, pinapinturahan ko yung mags. Kasi kailangan strip to metal yung mags eh, medyo, tawag dito, ang daming kutkutin, may mga rivets kasi. May nakilala akong pintor, one five lang daw. Sabi ko, sige, strip to metal ah. Oo daw. Although, acrylic lang naman yung pintura, pero strip yun. Kaya maganda pa rin kahit papano. Kukutkutin niyo yung mga lumobo na pintura. Pinost ko sa sulit dot com, thirteen thousand. Sabi ko, five thousand plus one five sa pintura, eh di six five, puhunan. Inaskingan ko ng thirteen sa sulit dot com. Maya-maya, may pumunta na Katamaraw F X. May grupo daw sila. Tawag niya sa Tamaraw niya, Tam-Tam. Tapos nakipagkaibigan, mekaniko din daw siya, ganyan-ganyan. Tandang-tanda ko yun. Kasi ang nag-, ang buhay namin, kapag walang nagpapagawa sa akin bilang mekaniko, hindi rin naman ako sobrang galing ng mekaniko. So, kung ano lang yung papagawa sa akin at kaya ko, yun lang. Tapos buy and sell, hindi naman every week may benta. Parang once or twice a month, swerte na makatatlo. Kasi nga, hinihimas ko pa yung unit eh. Ako bibili, ako tatakbo, ako maghihimas, ako rin magbebenta. So, paisa-isa. Tapos tatay din ako. Kaya marami rin akong ginagawa. So, sa madaling salita, may nag-inquire. May nakatama raw nga. Mabait naman, sige. Sabi, boss, napadaan lang talaga ako dito sa Cabuyao. Pero kunin ko na tong mags mo. Kaya lang, ang dala ko lang cash lima.
Gusto mo, ipa-L B C ko na lang sa'yo yung matitirang otso. E di ako, sa ganda ng kwentuhan namin at ako naman mabilis kasi ako magtiwala. Kasi, ganyan lang din naman ang gusto ko, yung pagtiwalaan ako. Pagtiwalaan ko din siya. Nagtiwala ako, sige boss. Sa isip ko, kailangan na namin ng pera eh. Walang benta. Walang nagpapagawa. Sige boss, oh, may lima na ako. Sabi ko, pero kabado ako, sabi ko, boss, balik mo yung otso ah. Oo boss, L B C ko na lang. Sige, dinala na nung nakatama raw. Pag uwi, hindi na nagte-text. Tinext ko, boss, kamusta po yung ano? Busy lang, boss. Bukas papadala ko. Ito na nga, kagaya ng inaasahan nyo, wala na. Dahil sulit dot com yun. Hindi yun Facebook na pwede mo siyang i-post na scammer siya, ganyan-ganyan. Wala pang Facebook no, kung hindi ako nagkakamali, hindi pa sabog na sabog ang Facebook no. Ano pa lang yun? Siguro parang nag-uumpisa pa lang. Pero wala namang marketplace. Sulit dot com, Ayos Dito, O L X dot P H, yan lang yung mga pinagpo-postingan ko. Naloko pa ako. So yung lima lang ang bumalik sa akin. Yung otso, tinangay na nito ni Tamtam Boy, na mekaniko ng mga Tamaraw F X daw siya. At na kung ano-ano sasakyan. Doon ako natuto. Pero hindi pa rin. Maraming beses pa rin ako naloko. Kasi nagtitiwala ako lagi sa tao eh. Yun yung ginagamit kong puhunan para magtiwala din sila sa akin. Binibigay ko lahat ng alam ko, sinishare ko. Parang kinakaibigan ko ba? Kaya lang, may mga tao na hindi nila i-, iingatan yan. Kukunin lang nila yung loob mo. Pagpalagay ka na, bigla ka nang dadalihin. Napakahirap. Anyway, yun nga. Buhay buy and sell, paikot-ikot. So wala, yung limang libo na yun, pinang-grocery namin yun, tsaka bayad sa renta. Kasi ang renta namin nun, two five eh. Shoutout kay Ate Malu. Si Ate Malu ang napakabait na may-ari ng bahay namin sa San Isidro Heights. Alam na alam ni Ate Malu saan kami nagsimula. Talagang ano, minsan may pagkakataon pang pumapalya sa upa. Halagang two five, pumapalya pa kami. Sabi ko, ah, wala pang buyer yung kotse ko, Ate Malu. Sana, Maano, uh, i-advance ko na lang sa susunod na buwan pag talagang nag-abot. Sana mabenta na. So, ganun kahirap mga kaibigan ang aming dinaanan at hindi ko lang maikuwento sa inyo lahat kasi ang haba na nito, fifteen minutes na. <laughs> Pero kung nakikinig ka pa rin at tinapos mo, salamat. Sabihin, solid ka talaga. Maganda lang nagwo-walking kasi kahit doon sa damuhan, nagwo-walking ako doon sa phase three. Daming bumabalik sa isip ko. Kasi may mga stress sa negosyo. Tapos iniisip ko, bakit binibilang ko yung problema ko? Hindi ko bilangin yung blessings ko. Saan ba ako nag-umpisa? Nasaan na ako ngayon? So yun na lang dapat ko isipin eh. Yung problema kasi given na yun. Nagmumultiply yung problema. Kasi minsan yung problema hindi mo naman yun gawa. Gawa yun ng ibang tao na nakapaligid sa'yo. Bilangin ko na nga lang. Isipin ko na lang kung ano yung mga pinagdaanan ko noon. Tapos kung ano na nga yun yung estado ko. Sabi ko, malayo na. Thank you Lord, sabi ko. Napakagandang istorya. At marami pa akong istorya mga kaibigan. Siguro sa susunod na walking na lang ulit. Kasi hindi biro. Pwera biro mga kaibigan, two hundred plus ang naging sasakyan ko. Wala pang E Z Works Garage. Nililista ko yan noon isa-isa. Yung iba, pinapaprint ko ng three R, four R. Yung picture. Madami, ganito kakapal yan. two hundred plus na yung dumaan sa akin sa pagbabuy and sell ko noon. Tapos ang huling bilang ko nito, parang nung mga nakaraang buwan, four hundred plus na lahat naging sasakyan ko. Grabe, no? Dami. Umpisa yan ng two thousand nine. two thousand nine ako nag-start noon magsasakyan ng ano, project, buy and sell. Project, buy and sell. Ganun lang, paikot-ikot lang. Ang hirap umangat kapag, uh, maraming bit-bit. Pero kaya. Basta laban lang ng patas. Hindi mabilis, pero dahan-dahan umuusad. Yun ang mahalaga. Huwag kang titigil. Tuloy-tuloy lang. Sharing is caring. Salamat sa panonood mga kaibigan.